Mga boss, welcome back na naman po sa aking channel. Ito po, meron na tayong na-guide ngayong araw na ito, September 18, 2025. Ito pong unit na pinasilip natin kanila bossing, isang 10-wheeler wing van 6WF1 fully air brake. Tiga Antique po ang ating mga boss na bisita ngayon dito sa Subic. Siyempre, at pinakitaan po natin agad siya ng mga Class A unit ha. Eh, hindi agad sinabi sa akin ni Bossing na original Molye pala ang gusto niya. Kaya po, eto muna, check namin muna. At swak sa panlasa nila Bossing ito. Ayan po, malaki po yung kanyang secondary chassis. Original as is from Japan po yan ha. 10-wheeler wing van 6WF1 inline airbag suspension at yung body po nakakarga sa taas. Ito po yung pangilalim, talagang okay na, alright pa. Talagang super sariwa po ang mga unit na pinakita ko. Actually po, sa Subic po ha, ang mga 6WF1 na inline, mga rusty karamihan na yung chassis ng iba ha. Hindi na Class A, pero po itong mga pinakita ko kay Bossing, puro Class A po lahat ito. Kaya po, nagustuhan po nila Bossing to. Tiga Antique po sila Bossing. Ang akala nila Bossing is at aabutin sila ng 2 o 3 araw dito sa Subic. Pero hindi ha. Tinawagan na nila si Subic Truck TV dahil mga first class, mga class A ang mga pinakita ko po kanila Bossing. Talagang pangilalim pa lang, wow, ulam na oh. Kita nyo naman, talaga naman na okay na, alright pa ha. And then, mamaya po, ipapasilip ko po sa inyo ang nabili nila Bossing ha. Talagang ang gusto kasi talaga nila original Molye. Hindi agad kami nagkasundo sa convert to Molye. And then, talagang gusto niya. Ito, dalawang 6WF1 po na available. Dalawang fully air brake na 6WF1. Available po ito. Mga class A po, pangilalim po nito. And then sa makina, aprobado ng aprobado kalabos. Pero available po yung dalawang unit po na ito. Dahil syempre, at mamimili pa po kami ng pinaka gustong gusto nila, yung original Molye. Ayaw nila ng convert. Okay sa ito, i-convert ng Molye. Pero syempre, mas gusto nila yung original Molye. Ayan po, dalawang 6WF1 na inline. Available unit po ang dalawang ito. Talaga naman na okay na, alright pa. Mga pangilalim, talagang oh, sariwa. And then, syempre, i-record naman po yan kung sakaling magugustuhan po ninyo yung mga unit na yan. Talaga naman na sa mga naghahanap po ng unit dito sa Subic, tawag-tawag lang po kayo sa akin at maiga-guide ko po kayo rito sa mga bilihan po ng truck dito sa mga company po dito sa Subic. And then, syempre, at hindi sila nagkasundo sa unit ito. Gusto nila original Molye at ayaw nila ng convert to Molye. Kaya po itong unit po na ito is still available unit Fresh from Japan. Siyempre, hindi natin pauuwiin sila boss na wala silang mabibiling truck dito sa Subic. Siyempre, hahanapan pa natin sila ng unit na original Molye na gustong gusto po nila. Ha? Kaya po, medyo mahal po ang mga F1 ha. Pasensya na po kayo. Talagang hindi ko na kayang bawasan pa ng presyo. Talagang napakamahal ng mga F1 ngayon, ng mga inline. And then, syempre, at maghahanap pa tayo ng iba. Yan po, mga available. Ito po ang bet ko yan. Ito maganda itong isa na to. Patong body po yan. Yung drop side body niya, nandun po. And then, syempre, punta naman tayo sa pier. Sa pier daw, merong magandang unit. Pasukin natin ang pier. Ito, tinawag ko yung dealer. Kailangan namin ng unit. Sabi ko sa dealer, and then punta tayo ng pier. Ayan na po. Pinuntahan na po namin yung pinagmamalaki nila na 10-wheeler wing van 6WF1 inline. Talaga naman na binaybay pa po natin itong buong pier, ha? Talaga para lang masilip natin yung mga unit na pinagmamalaki ng dealer. Kaya po, eto po, at pasyal-pasyal po tayo. May nadaanan ako rito na 6HE1 Turbo, ha? 24 feet yung haba, big tire. At sana available pa yun kung sakali pupunta kayo at maghanap. Eto po yung unit na pinakita sa amin. 10-wheeler wing van 6WF1 original Molye. And then, syempre, papalitan namin ng body to. Ang gusto po nila bossing na body, yung may mga stainless bisagra. At ito po, nabili na po namin to. Napareserve na po namin to for 1 million, ha. Reserve namin 1 million. Talaga naman na okay na, alright pa si bossing na in love ka agad sa unit, ha, dahil nakita niyang as is. Dahil ang mga 6WF1, karamihan dyan, rusty chassis. Pero ito, okay na, alright pa, ha. Kaya po, sa mga naghahanap po ng mga unit, tawag-tawag lang po sa akin and then iga-guide ko po kayo rito sa mga unit po rito. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng Subic Truck TV. God bless po sa inyong lahat. Ayan po, kita nyo naman ha. Talaga naman na okay na, alright pa. Pati makina niyan, talaga na malinis ha. Siyempre, yung iba kinakarwas. Ito, wala pang karwas to, pero malinis, maganda. At higit sa lahat, original Molye. Papalitan lang po namin ng body yan. And then, gusto ni Bossing mga stainless. Kahit na mahal, Bossing ha, binili mo ha. Talagang bihirang-bihira na kasi ang original Molye. At saka, hindi rusty ang chassis. Class A. Eto na po. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng Subic Truck TV.